Hello guys! Andito ako sa bahay ko guys. Sa aking bahay. Kakain ako guys ng ano, ng pansit. Ayun guys, yung birthday ng ni Kuya Randy. Kumuha ko ron at syempre kakain tayo. Ayan. Siyempre guys, to mayroon din tayong uh, pansit malabon. Ayan. Kain tayo dyan. Guys, ah. Siyempre, bago ang lahat guys, kumusta kayong lahat guys? And welcome again to my new vlog. For today's video is magmumukbang tayo guys ng pansit bihon at pansit malabon. Ayan, pansit malabon. And ito guys, hindi mawawala guys yung ating uh, manok. Ayan guys, diba guys? Ayan, kakain tayo. Meron tayong litso manok na baliwag, siyempre. Mmm. Kakain tayo. At ito guys, kukuha tayo ng ating uh, pansit malabon. Grabe, overload guys, oh. Overload, merong ano, oh. Ayan, oh. Chicharon. Tsaka siyempre, may Shanghai pa. Pero ayoko niyan guys, ito lang akin. Ito lang. Ayan. At ito guys, itong natitirang ito, dahil nasa school yung aking uh, si Jana, ang aking uh, si Jana Bear, ay nasa school. Ititira ko to sa kanya guys. Yan, ititira natin sa kanya. Ito lang kakainin natin. So tara, let's go! Samahan niyo ako, magmukbang tayo. Maraming maraming salamat once again. And thank you so much. Ayan guys, kakain tayo. Mukbang! Mukbang tayo guys, mukbang. Diyan ka, doon ka muna. Ito ang ating uh, kinuha ko doon guys sa birthdayhan. At meron tayong bihon. Mga overload yan guys. Ang daming mga laman. Ito. Oh, karning baboy. Pero hindi yan nakakainin natin guys. <clears throat> Ito lang kakainin natin. <clears throat> Excuse me. Palabok. Mm. Sarap. At meron tayong lechon manok, yung uh, baliwag. Okay, kukuha tayong tubig.
Siyempre, hindi mawawala guys ang tubig natin pag kumakain tayo. Kuha din tayo ng pansit. Pansit bihon. Pampahaba ng buhay. Mm. Sarap. Daming laman. Ito guys, yung pansit na to, hindi namin niluto to. <clears throat> Excuse me. In-order lang to guys sa restaurant. Pero guys, baka nagugutom na kayo. Samahan nyo naman ako sa aking uh, merienda time. May Shanghai. Pero ayoko, mamantika. Mayroon akong Coke na soft drinks na malaki. Pero hindi siya malamig. So yan guys. Maraming maraming salamat sa muli guys sa inyong um, walang sawang sumasubaybay sa aking um, mga vlog. At sana Andyan pa rin kayo. Tinatangkilik mo ang aking mga video. Kahit hindi man tayo masyadong active na sa pagwa-Y T. Dahil tayo ay busy na sa <clears throat> mga bagay-bagay na dapat nating uh, pagbibisihan. So bago lahat guys, I love you all and I miss you all guys, and keep safe, ingat kayo lahat guys, lalo-lalo na guys sa mga ating O F W. Maraming maraming salamat once again sa lahat na sumusubaybay, sumusuporta sa aking channel. Hindi na ako magbabanggit ng pangalan. Basta masasabi ko lang, mahal ko kayong lahat. Thank you guys and God bless us all. And see you by the next vlog. Bye-bye!